Hello, welcome back ulit sa ating YouTube channel. Wait lang, mukhang <laughs> hello po. <laughs> Kumusta? Sama ko sa video ko tiya. <laughs> So ayan sila ate. <laughs> Kumusta po? <laughs> Oo, may request eh.
Nagba-vlog si Kuya.
<laughs> Sige. Okay, so yun, ngayon nandito tayo sa may uh, Saint Mary Magdalene. At uh, nagpabisita si Ma'am Jessie Labalos o Labalios. Ang kanyang pinabibisita ay sa Saint Mary Magdalene, Block one twenty-four, Lot twenty-five. So itong nasa likuran natin ay uh, one twenty-four at Lot twenty-five. So ayan po yung uh, itsura ngayon nung ano, nung bahay ngayon na nire-request ninyo, Ma'am Chines Labalios. So shout out to sa inyo at nandito na ho tayo sa possible na maging bahay ho ninyo. Ayan. Ayun po yung uh, itsura niya sa ngayon. At syempre, ayun, uh, nakakalungkot lang kasi, yun oh, nasisira na yung bahay. At uh, ayan oh, yung drainage din uh, nung bahay, nasira na rin yung takip. Tapos syempre, uh, madamo kasi nga wala pang tao at uh, the same time, yung common talaga na nangyayari dito sa may uh, Saint Mary Magdalene, dito sa may Malainen Bago, yung mga jealousy talaga ng mga bahay. Ayan oh. So nasisira o tinatanggal o ayun, mga basag oh. So syempre, ito pa rin yung loob. Wala naman nag-iba, bukas ang bahay at uh, di natin alam kung sinadya tanggalin to o talagang tinanggal kasi naiwan tong ano eh, parang pin niya ng pinto. Pin ng pinto. So at uh, nakikita nyo mukhang sinipa-sipa din to yung uh, dingding ng kwarto kasi makikita nyo may mga ano ng paa. Ayan oh, mga sinipa-sipa na ano. Tapos ayun, bumigay na, nawasak na, tsaka tinapunan din nung pampers nung uh, ng bata dito sa loob. So makikita nyo na talagang parang sinasampahan to o pinupunasan. Makikita nyo yung bakat o kamay ba yan o ano. So yun. Tapos dito sa kwarto, ganun din. Tanggal din yung doorknob niya. Kasi ayan, may pin eh, oh. Sa tigas, hindi nila mabuksan siguro to. Ah, wala, tigas oh. Aray ko. <laughs> Sakit.
So yun. At uh, sira din, tanggal din. So at ito ang itsura ng mga baulo. Puno na ng mga basag-basag na yung takip. So sira na, tinanggal yung yung takip nung sa inidoro sa para sa plus. So nako, ayan din, no? Nasira-sira na tuloy. So mga ayos na to eh. So ayan. At uh, parang dumi pa ata ng aywan ko. <laughs> Dumi ng tao <laughs> yan. So yun, oh, ito rin, oh, may doorknob na to. Mukhang tinanggal talaga, oh. Yan, tigas ito, oh. Hindi natin alam kung sinadya o tinanggal ng ano o tinanggal. Puro ko tinanggal. Uh, hindi ko mabuksan. Matigas eh, oh. So matigas. Mukhang ganun ang uh, kondisyon ng mga pinto. Uh, tinanggal yung mga doorknob. Hindi na po pwedeng tanggalin ng ano na <laughs> ganito. Iniw iniwan ito. <laughs> Di ba? Or pwede kaya, no? Iniwan nila para nakasarado or uh, hindi na. So, ayun lang. Kung sinadya ba yan na ganyanin, tanggalin para hindi mabuksan. Pero yun nga, nabuksan pa din. At uh, ito, oh, so ito yung mga jalousie, oh, yung mga salamin, oh, na nakalagay siguro dito. So mabuti naman kahit papaano tinabi ito. So yun lang. Na parang nalulungkot ako na <laughs> yung mga bahay na nagiging uh, ano natin sa mga past videos natin. So maayos at mga magaganda na. Ngayon eh, yun, mga nasisira na. 'Di ba? Parang nakakalungkot na bakit ganun na nangyayari sa mga bahay. Labas na nga tayo. <laughs> So ayan, oh. At yung pangalawa ho pala kayo sa tag dito, sa corner lot. At siyempre dito sa lugar na to, dito sa may Saint Mary Magdalene, yung mga bakanting bahay to, wala pang mga kuryente to. Wala hong kuryente. So ngayon, pupunta naman tayo ng uh, Block one twenty-five. So malamang sa kabila lang nito. Okay, sama lang kayo ha. Punta na tayo doon. So ayun, yung update natin sa possible na maging bahay ni Ma'am J C Laballos. So yun, nasisira yung mga ano. At uh, Parang wala na akong <laughs> masabi kasi hindi ko alam bakit nagkakaganon yung ano, yung mga bahay dito sa may Saint Mary Magdalene dito sa Malainen Bago. So nandito na tayo sa Block one twenty-five, Lot nineteen ang hinahanap natin. So twenty-three, nandoon banda ron. Kasi twenty pababa oh. So ayan, makikita nyo. Tinabas na yung mga damo kaya lumutang na yung mga basura. So ginagawa talagang uh, basurahan yung, yung lugar na to. Ayun, ito na. Lot nineteen. So, uh, Ma'am Edna May Arroyo, shout out po sa inyo. So ito na yung Block one twenty-five, Lot, lot <laughs> ano, Lot nineteen. So ayun. At uh, masasabi kong maganda pa yung kondisyon ng uh, bahay ninyo kasi isang jalousie lang yung <laughs> natanggal at nakalock yung pinto ng bahay na possible na, na matirhan ninyo, may award sa inyo. Ito yung ta. Ay, buti na lang, lock. Pero makikita nyo dito sa lugar na to ay ayun yung mga basura. So yan talaga oh. So tinabas naman na nila yung damo kaya hindi na ganun kata hindi na ganun kataas yung mga damo. Ang problem is ayun, lutangan yung basura. Kaya lilipat natin para mas malinaw ninyong makita. So ayan. Kita nyo. <laughs> Ito yung kondisyon talaga na hindi ko maintindihan dito sa Saint Mary Magdalene. Kung ikukumpara ko tong lugar na to kumpara dun sa Parkstone sa may Kalubkob, masasabi kong ang tinunong lugar sa Parkstone, no? Yung mga bahay doon na wala pang mga tao, kahit matataas yung mga damo na hindi napuputol yung damo, wala kang basurang mapapansin o makikita. Pero dito sa lugar na to, eh, ayan. Katulad nito, Ma'am Edna May, yung, ito yung sa inyo, yung katabi nyo rito, ayan oh, kikita nyo. Ilan na yung jalousie na tanggal. So, di ba? Nasisira sa kabila, yung bukas yung pintuan. May tanggal na jalousie. At dito sa kabila, ayan oh. So, halos, ah, ay nakikita nyo yun, oh. Tanggal, ang dami. Tanggal yun, ang dami. May mga bukas. At, ah, so, ayun. <laughs> Wala na akong masabi kasi hindi ko mano. Tapos dito sa lugar ninyo, basta dito sa may ano, Saint Mary Magdalene, ah, wala pang kuryente dito sa mga bakanting bahay na to. Okay, so yun. Anong masasabi nyo sa update natin dito? Parang Ah, walang development tayong update na maganda <laughs> dito sa lugar na to. Kasi, ah, yun, malulungkot ka na nga lang mo talaga kasi kikita niyo yung mga basura. Ayun, oh. Basura, basura, basura. Puro basura talaga kahit hanggang doon sa kabila na yon. Yan yung main road na yan. Wala akong bukang bibig kundi basura. Pagbabasura <laughs> talaga. Okay, so yun. Ito yung update natin ngayon dito sa Saint Mary Magdalene. Ito, katulad nitong isa. So mabuti hindi pa sira yung ano nito, yung dingding ng, uh, ng kwarto. So ayan, pasukin natin. Yan, oh. So ayan, oh. Ay! <laughs> Bastos. Ayun. Wasak na rin pala. Ay! Sana ano, ah, mas mapadaling maibigay o may award na ito dun sa mga sa mga beneficiary kasi at mo, ang ganda niyang ano nito, yung faucet tapos yung inidoro. Pero parang nakakapanghinayang na nasisira na. Kita mo kung gaano parang uh, kagalante, ka-premium yung dating, uh, parang ano ba, social yung dating ng uh, faucet niya at saka yung inidoro niya. Pero sayang kasi nasisira lang, di ba? O masisira lang. Kasi nga, napapasok kahit nakasarado yung bahay, pinapasok pa rin ng mga mga makukulit. So ito, dito sa likod, oh. Ayan. Ayan yung itsura. So siyempre nga, walang tao, nagme-maintain. Uh, puno ng damo. So karamihan dito sa ano, Saint Mary Magdalene, ganito yung kondisyon ng, na ng mga bahay. Mapipili na natin yung kumpleto ito. <laughs> Na walang sira yung dingding ng kwarto, na walang bawas yung jalousie. Mabibilang na lang natin kaysa sa hindi. So ayun. Okay, so uh, shout out kay Ma'am Jessie Lavallos at uh, kay Miss Edna May Arroyo. So shout out to sa inyo, nabisita na na natin yung mga bahay na possible na maging bahay ninyo o maging tirahan ho ninyo. Okay, so yun. Ayun na, ano pa bang masasabi ko? Mukhang wala na akong <laughs> masasabi. So sana na lang ano, ah, uh, makalipat o mailip, malipat na kayo dito o may award na sa inyo o pa, ano ba, mas maganda, mas ma, uh, matira na ninyo yung mga bahay na possible na matira, na maging bahay ninyo dito sa may Malin. Kasi para, para sa akin, para hindi na rin masira kung kung naka-line up na kayo o nakaano na kayo na ito yung possible na bahay na pinatitingnan nyo sa akin. Sana uh, maibigay na sa inyo o may award na sa inyo para nang sa ganun, eh, ma-maintain na yung mga bahay na wala pang tao. Kasi kung magtatagal na magtatagal, uh, ayun, mas dadami yung sira ng bahay, mas nabubulok at ayun, kung yung mga basura na yan, eh, ganyan pa lang, baka madoble. <laughs> Pagka tumagal pa na tumagal. Ayun sa kabila, oh. Doon din sa kabila na yun. Pagka tumagal na, hindi pa rin uh, i-award sa inyo yung mga bahay. Okay, so yun lang. Go na tayo. Maraming salamat. Hello po. Thank you, thank you. Meron pa tayong nakalimutan. <laughs> Meron pa palang isang block na pinabibisita sa atin, yung sa one twenty-five pa rin, lot twenty. So katabi na nung uh, tawag dito, uh, lot nineteen. No, doon kay Ma'am uh, oo, kuya. <laughs> So ayan, sama kayo sa video ha. <laughs> Shout out sa mga bata na yun, oh. Okay, so ayun, nandito na ulit tayo sa Block one twenty-five. At uh, bumalik ulit tayo dito kasi so nineteen, ayun nineteen. Ay, twenty sa kabila. So katapat nito, no? Yung inano ni ano, ah, uh, tawag dito. Buti na lang chinek natin kay uh, Ma'am Edna May Arroyo. So kaliku, kat, katal, ta, talikuran nung pinaano ni Ma'am uh, Chese Laballo. So pupunta natin. Ayan. Shortcut ba tayo dito? Sa tingin niyo? <laughs> Parang ah, wag, wag na, parang parang delikado <laughs> dumaan. Dito lang tayo dumaan. Parang hindi maganda yung kondisyon ng lugar na yun dun. Dadaanan natin. Ang gaganda ng doggy, oh. <laughs> Dito na lang tayo dumaan kasi yung shortcut doon, hindi maganda yung ano, kondisyon. Ang daming, ang daming basura. Kaya yan, dito tayo. Lalayo tayo ng konti. Basta sumama lang kayo ah. <laughs> Sumama lang kayo sa paglalakad natin. So dito, ito sa may Caridad, halos may mga kuryente na yan. Basta itong Saint Mary, nawala pa kasi sa Caridad. Ito sa kabila yung Saint Mary. So Caridad, hala, lahat may kuryente na. Halos wala na naman. Ah, okay yun. So nakita nyo yan, oh. Baso, eh. Baso. <laughs> Kita nyo to? Ayun, sinunog pa. So kawawa yung mga malilipat dito, yung mga nasisira yung ano ng, ah, ng drainage. At ayan, oh. Kita nyo yung kabila niyo, no? Ayun na. So, Ma'am Jesel, ah, ah, sino ba? Hmm. J C ah, Labalios. So ito na po yung ah, Block one twenty-five, Lot twenty. At ah, sarado. Lipat natin ha. So ito na po yung ah, Lot eighteen, Block twenty-five. Dito sa may Saint Mary Magdalene pa din ha. So, so far so good naman. Walang damage ang ah, jalousie. Ay, meron pala yung isa, kulang. At mabuti na lang, nakalock pa rin siya, hindi sinisira yung doorknob, hindi tinatanggal, hindi pinipwersang pasukin, no? Ayun nga lang, ah, madamo yung harap. So ang request mo, nineteen at twenty, no? Kabilaan pa. Ay, sorry, <laughs> hindi pala. <laughs> Ito pala, eighteen pala yun. <laughs> Sorry. So katabi mo yung twenty ito. Kasi yung sa likod nito, dun sa likod, ay nineteen. So ito yung twenty. So ayun pala yung eighteen. <laughs> Ayun, ah, madumi, ah, madamo. Tapos yun, may basura. Tapos may dalang dalawang jalousie. Tatlo pala. Dito sa kabila, may dalawa. Ayun dun may isa. At so far so good dahil nakalock pa rin yung, ah, yung bahay, no? Nakasarado, nakakandado pa rin at ah, hindi tinatanggal yung mga doorknob. Like dito, katulad dito sa kabila, oh. Ayun, oh. Napuwersa na yun. Tanggal na yung doorknob. Ayun katulad, oh. Kita nyo? So wala nang door. Ah, buti na lang, oh. May screw na naka-screw dun sa gilid ng pinto. Pati dun din sa pala sa kabila. Ah, mukhang itong ano na to. Sadya sigurong tinanggal yung mga doorknob na. Tapos nilagyan ng screw para hindi pa rin, hindi rin mabuksan o hindi mapasok yung ano. Either pagka sinira yung mga jalousie, pasok pa rin sila dyan. Doon sila dadaan sa bintana. So ayun.
Madamo talaga kasi hindi nalilinis yung mga ano. At the same time, ang dami, ang daming basura yun. Itong lugar na to, ayan, madamo yung lugar. At uh, ayan yung mga basura. Okay, so ayun lang. Ang uh, update natin, wala pa rin kuryente dito sa lugar na to. Naulit ko, Saint Mary Magdalene, wala pang kuryente. Wala pang mga nakalagay. So okay, go na tayo. So ayan, oh, katulad nito, oh. Wasak-wasak. So ayun din sa kabila. So ayan, ganyan na kara, kadalasan yung kondisyon ng mga bahay na nandito. Tapos kakaroon na ng mga vandalism. Ganyan na yung mga ano. Pero ng mga uh, present videos natin dito, uh, mga maayos na yung bahay na yan. So ayun lang yung uh, update natin ngayon dito. At uh, kung dati-rati, malulungkot ka din, no? Kasi kung dati-rati, uh, inayos yung bahay at uh, nabidyohan na natin kung gaano nakaayos yung mga bahay, no? Ngayon parang magbaback to zero uli yung mga bahay kasi nasisira na, nababasag yung mga jalousie, yung mga nakalagay na sa loob, yung inidoro, kung ano man, uh, sinisira. Tapos uh, kung nagiging malinis, malinis na yung lugar, pero ngayon nagiging basurahan. Ayun yung, yung uh, nakakalungkot na nangyayari dito sa may Saint Mary Magdalene. So ayun, no? Kita nyo, puro basura. Okay, so yun. Ah, uh, siguro maayos pa rin naman pagka dadalhin na kayo dito. Pero sana mas maganda kung nandito na kayo para mami-maintain, at sana rin may award na kaagad nung uh, kung sino mang ah- ahensya, uh, L G U or N H A, para na sa ganun ma-maintain na yung bahay. Okay? Salamat!